Eto na nga at gumawa na ako ng video para sa mga nagtatanong kung paano ba gawin ang mga litratong ito. Sundan nyo lang, mga mi, yung gagawin ko. Kumuha kayo ng isang cellphone para mas magawa nyo ng mas maayos. Eto nga pala yung tinatawag na Gemini AI, yung maglalagay ka ng litrato at si AI na ang bahalang mag-edit ng mga picture para sa'yo. Step 1, punta tayo sa Google. Type natin ang Gemini AI. Ayan, at pagkatapos, ayan ang lalabas. Ask Gemini sa baba. Pindutin natin yung plus sign, camera, upload files, only this time. Ayan, upload files. Mamili tayo ng mga picture na gusto natin. Ayan, wait lang natin. Scroll tayo pataas. Hanap tayo ng mga litratong gusto natin mai-edit. Ayan, yan yung napili ko. Picture ni Joy. Ayan, and then, lagay natin dyan yung gusto nating attire. At lalabas dyan, i-edit na yan ni Gemini AI. Ayan, maghintay lang tayo ng ilang seconds. Ayan, huwag maiinip. Ang nilagay ko nga palang description dyan ay bridal outfit. Ayan, tingnan natin kung tutugma. Basta hintayin lang natin at lalabas din yan. Ayan, at okay na siya. Charan! Ayan na ang kanyang kinalabasan. Ayan, isum natin para tingnan natin talagang kung may pagkakahawig. Ayun, at hawig nga ni Joy. Ang ganda. O, diba? O, kung gusto mo na rin sumabay sa trend, pwede ka nang gumawa. Babush! Please like and share!